Hindi pa naman siguro huli ang lahat para sa isang katulad ko na full-time hands-on mom and a mother of three ang magkaroon ng extracurricular activities tulad ng pagbibisikleta. Alangan pa sa una, iniisip ko na hindi ko kakayanin, lalo na sa isang katulad ko na walang experience sa mahabang pedalan. And I'm thankful for my husband who encourages me to be involved sa nakakahilig ng sports ngayon. Good thing din ito para sa age namin mag-asawa ang cardio exercise for our healthier us, and we will do our best to have some exercise together kasama na rin ang bonding namin mag-asawa. So, our adventure starts today.
Yan po ang aking asawa, si Paahon! <laughs>
Papunta kami ngayon sa aming unang target destination sa Old Grove Farmstead located at Barangay Lodlod, one of the barangays of the city of Lipa. Alam niyo ba na ang Lipa City ay with estimated elevation above sea level of 318.2 meters or 1,044.8 feet? May 72 barangays at kabilang nga ang Barangay Lodlod. Lodlod is a barangay in the city of Lipa in the province of Batangas. The present official name of the barrio is Malalim na Lodlod. How Malalim na Lodlod got its name? In the old town of Taal, Batangas, there was a barrio called Mahabang Lodlod. Its equivalent is Malalim na Lodlod of Lipa City. Sa lugar na ito, nanirahan doon ng matagal ang isang dyer.
We're here in Barangay Lumbang Lipa.
Sa Tagalog, ang mga tinitela o nagtitina ng tela.
Narito kami sa aming destinasyon.
Nang dumating ang tag-ulan, ang tagsibol na siyang pangunahing mapagkukunan ng supply ng tubig ng mga nanirahan ay natuyo.
Ay napakagandang daan. Maluwag.
Ang particular na dyer na umaasa sa karamihan ng kanyang kalakal sa tagsibol, naisip ng isang plano kung saan makakakuha siya ng isang tuloy-tuloy na supply ng tubig.
Ganda rin yung panahon, mainit. Para pag ang uulan, hindi naman tuloy-tuloy ang ulan.
Humukay siya ng isang malawak na balon sa pinakamababang bahagi ng lugar sapagkat naisip niya na sa pamamagitan nito, mas mabilis na magmumula ang tubig mula rito kaysa sa hinukay ito sa isang mas mataas na altitude at kakailanganin niya ng isang mas maikling lubid kung saan makukuha ang tubig mula rito.
Okay?
Kung gayon, ang balon ay naging pangunahing mapagkukunan ng supply ng tubig ng mga taong baryo at mga kalapit na baryo nito.
Hanggang sa kasalukuyan, ang balon na ito ay mayroon pa rin, ngunit ang mga tao ay hindi na kumukuha ng kanilang tubig mula rito sapagkat nakalagay ang mga balon ng artesian at bukas na balon sa kanilang sariling mga tahanan.
Mahirap na pala. Nakakasama
So, yun, ang matandang malaking balon na ito ay ginawang maliit na swimming pool para sa mga taong baryo.
Ito na yung way puntang Lodlod.
Matatagpuan ito sa pinakamalalim na lugar ng baryo sa kahabaan ng pangunahing kalsada. Dahil sa malalim na malaking balon na ito, ang mga maagang nanirahan sa lugar ay dumating upang tawagan ang baryo Malalim na Lodlod. Wow! At least alam ko na ang little history background ng Lodlod. At ilang minuto na lamang, malapit na kami sa Old Grove Farmstead na established sa taong 2018.
Nasa Lodlod 3 na tayo, malapit-lapit na sa ating destinasyon sa Farmstead, Lipa.
Medyo papasok ang daan patungo sa Old Grove Farmstead.
Old Grove Farmstead. The Old Grove Farmstead, Lipa.
Pagpasok mo sa loob, may malawak na lupain. Magandang mga structures na ala Netherlands style.
Nandito po kami ngayon sa Netherlands.
May mga farm animals tulad ng bibe, tupa, at meron ding mga kalapate na malayang lumilipad sa himpapawid. Sa mga facilities naman nila, meron silang swimming pool for adults and kids and also lodge. But for now, hindi pa allowed ang kids and in using the swimming pool. We explore and enjoy the view and also their food. We booked 2 days before and pay for 800 pesos per head, entrance fee, and lunch included. Yes, 800 pesos po, with complimentary food and dessert. For me, okay na din yung price for 800 pesos para sa view na makikita mo and the memories that you could create together with your special someone and your family. So, okay na din yung makapag-spend ka ng time to relax your eyes a bit. Maiba naman yung view. At, syempre, para sa amin, makahupas sa aming pagod sa pagbibisikleta. At the end of the day, I realized talaga na ang oras ay napakaiksi lamang. Kaya kailangan po natin i-spend ng wisely. Spend it to your loved ones, to your family, to your
Oh, pitong puting puting tupa.
special someone. <laughs> So kaya, and I hope na hindi lang po ito yung una, kundi may mga susunod pang mga biyahe namin.
<laughs>
And, syempre, di tayo aalis bilang full-time mother. Meron po tayong tinatawag na on-call na babysitter, and I would like to thank them sa pagbabantay sa aming mga anak while we are not around. At, syempre naman, Ay, sana po samahan niyo po kami muli sa aming susunod na mga biyahe dito po sa aming channel sa Biyaheng Bisekleta. Maraming salamat!